Isa pang marka ng isang lugar ay ang bahay ng pananampalataya at pag-asa, tahanang nagbubuklod ng isang bayan. Dito sa Basista, yan ang Mary Help of Christians Parish. Ang Mary Help of Christians Parish Church ay bahagi na ng kasaysayan ng Basista. Mararating ang simbahan dito sa CP Garcia Street, Barangay Poblacion, 2 to 3 minutes mula sa sentro ng bayan.
So dati po, ang simbahan po ng Basista, ng Mary of Christians as a patroness, hindi po ganito. Dahon lang po. Alam niyo po yung nipa. This is made of nipa. Napakaliit po. Tapos, year after year, parish priest after parish priest, ay naging yung wooden. Tapos, after that, ito na po yung present na structure ng ating pong simbahan. So, very short po talaga kasi very young pa rin po naman ang ating pong parokya. Po, ang Basista po ng simbahan at parokya is always eyed or looked after ng mga pari. You know why? Kasi napakasimple po ng parokya. 3 years na po ako na mahigit, pero alam niyo po ang napakaganda dito ay napakasimple po ng mga tao. Kagaya po ng kasimplihan ng bayan at kasimplihan ng simbahan. Yun po, napakasimple po ng mga tao dito. Simple lang. Napaka-humble po nila. The church is named after our patroness, Mary Help of Christians. Okay? So, sa Pangasinan po ay Maria Mananulong na mga na Kristiyanos. Doon lang po sa title ng ating pong na mahal na Birhen Maria ay nakakatulong po actually siya sa pamamagitan po ng pag-engganyo ng mga tao na tumulong din sa ating pong simbahan. Kung ang Inang Birhen Maria po ay tumutulong sa mga parokyano, ang mga parokyano po as a way of thanksgiving to the Lord, to intercession of Mary of Christians, ay tumutulong din po sila dito sa simbahan. Yung deboto po nila sa Mary of Christians ay talagang Matibay. Yun ang makikita ko. Okay? Matibay at kasimplihan at they're very humble. So ang ating pong mensahe ay, please continue with the devotion to Mary of Christians. It would matter a lot if we continue in our faith and in devotion to Mary Help of Christians.
Hindi maikakaila na ang pagkakaisa ng komunidad ay nabubuo rin dahil sa pananampalataya. At tulad ng Mary Help of Christians Parish ay ang mga produktong nagiging daan patungo sa magandang samahan ng bayan. At sa pagbabalik ng Ganda Mo Pangasinan, yan ang ating matutunghayan.